Ang pinakamalaking banta sa demokrasya ay kapag ang mga tao ay nawala ng tiwala sa mga demokratikong institusyon. Ang isyong ito ng impeachment ay ilang beses nang na-hijack ng mga matatalino at masasamang isipan ayon sa paliwanag ng aking katotong manunulat na si Rodney Haleco. Sinabi ni Rodney, ang mga abogado at politiko ay parehong binaluktot ang isyu sa pamamagitan ng mga demonyong maneuver na gumagamit ng kasabihan na walang edad. Kung hindi mo sila makumbinsi sa iyong lohika, masilaw sila sa iyong kalokohan. Pati ako nalito at nahati rin. Ito ang tahasang sinabi ni Rodney. I have to admit, paliwanag niya. So I had to break everything down to its lowest denominator. Ano ba talaga ang tunay na isyong bumabalot sa impeachment? Hindi ba ito accountability and ultimately justice? Alamin at patunayan ang naging kasalanan para maparusahan ang mga nagkasala? Ang Korte Suprema, tinatanggap na ang huling tagapamagitan sa batas, ay dapat ding maging gatekeeper ng hustisya. Nabigyan ba ng hustisya ang pagkakataong ito? Ang mas malaking kabutihan para sa pinakamaraming bilang sa kanilang desisyon, ang layunin pa rin na masilang debate at talakayan. Nilayon ba nilang protektahan ang isang tao mula sa pananagutan sa kapinsalaan ng milyon-milyon? Nasabi na lang ba nila sa Pilipino na pinapaboran ng hustisya ng Pilipinas ang impunity? Ang sagradong pagtitiwala ay bihirang masira sa isang iglap. Ngunit kailangang malaman ng mga maestrado na ang mga pag-aalinlangan na kanilang naidulot sa kanilang desisyon ay naglagay sa Korte Suprema bilang isang institusyon ng batas at hustisya sa malubhang panganib. Kung tutuusin, si Lady Justice, matangkad at nakapiring, ay hindi matitinag sa isang disillusioned mob na maaaring magtipon sa paligid niya. Samantala, sa ipinost naman ng batikang mamamahayag ang aming katotong sikat na manunulat na si Manny Mogato. Tahasang sinabi nito na ang pinakamalaking banta sa demokrasya ay kapag ang mga tao ay nawala ng tiwala sa mga demokratikong institusyon dahil ang mga kapangyarihan na inaabuso ang kanilang otoridad hindi pinapansin ang mga daing ng karamihan. Mahigit walo sa sampung Pinoy, ayon sa isang opinion polls, ang nagnanais na magpatuloy ang paglilitis sa impeachment para panagutin ang mga opisyal. Ngunit hinarang ng Korte Suprema at ng Senado ang mga paglilitis. Sila ba ay para pananagutan at katotohanan? Nakikita ba ng mga tao ang bulag na katapatan sa isang disgrasya at discredited na political dynasty na nakagawa ng matinding pang-aabuso sa karapatang pantao at nagparaya sa katiwalian? Nakakatakot ang kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. Dapat bumalik ang Pilipinas sa madilim na pahina ng kasaysayan nito. Ayon naman sa post ng ating katotong manunulat din na si Pastor Al Pedroche ng Filipino Star Ngayon, isang malubhang karamdaman ang pagkakahating politikal.
Tulad ng nangyayari ngayon sa Pilipinas. Ang nawiwindang ay ang mga institusyon ng pamahalaan na dapat sanay sandalan ng mga mamamayan sa pangangalaga ng demokrasya. Lubhanang nahahati ang mga mamamayan sa mga politikal na personalidad na pinapanigan at pinagtatanggol. Ang tinutumbok ng pahayag na ito ni Katotong Al Pedroche ay may kinalaman sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte na ayon sa ruling ng Korte Suprema ay labag sa konstitusyon. Kapuri-puri sa mga mamamayang kapanalig ni V P Sara, ngunit karimari-marim sa mga nagsusulong na impeachment. Ayon naman sa survey ng Octa Research, sumadsad ang trust rating ng Senado dahil karamihan ng mga senador ay kapanalig ni Vice President Sara, habang tumaas naman daw sa mababang kapulungan na siyang porsigidong mahatulan ang Vice Presidente. Ang ibig sabihin nito, ang kredibilidad ng mga institusyon ng pamahalaan tulad ng Korte Suprema, Senado, mababang kapulungan o ehekutibo ay nakabase sa paniniwalang pampolitika ng mga tao. At dahil sa malaya at di makontrol na pagpapahayag ng mga tao sa social media, nakikita natin na ang ating bansa ay durog na at luray pa. Sana naman ay matauhan yung mga hardcore na pumapanig at tumidepensa sa kaninumang political personality. Wala akong natatanaw na mabuting kahinatnan ng ganyang sitwasyon. Kung wala ng sangay ng pamahalaan ang maaaring pagkatiwalaan, wala na tayong kapag-apag-asang umahon sa kinasadlakang lusak.